Dagsa na ang mga bumibili ng bulaklak sa Dangwa sa Maynila ngayong bisperas ng Valentine's Day. Kumuha tayo ng update uh, sa sitwasyon doon, pati presyo ng uh, mga bulaklak mula kay uh, Noel Talacay. Noel!
Aljo, nakabili ka na ba ng bulaklak para bukas? Kung babalakin mo pumunta dito sa Dangwa, huwag mo nang ituloy dahil hanggang sa mga oras na to, Aljo, ay patuloy ang pagdagsa ng mga tao dito. Nagiging dahilan sa pagbigat ng daloy ng trapiko sa ilang kalsada na malapit dito sa Dangwa. Alas kwatro pa lang ng hapon, halos di na umusad ang mga sasakyan sa kahabaan ng Maria Clara Street na papasok ng Dangwa na kilalang bilihan ng mga bulaklak sa Maynila. Dagdag pa sa bigat ng daloy ng trapiko ang maintenance work ng Maynilad sa kanto ng Gelinos at Maria Clara Street. Ganon din ang bahagi ng Lacson Avenue. Mabagal din ang pagpasok ng mga sasakyan sa Dangwa dahil nasa kalsada na ang ilang mga panindang bulaklak, dagdag pa ang mga pagdagsa ng mga mamimili.
Itong mga petsa na ito ang umpisa ng traffic na napakatindi. Motor, basta paglabas na nasa opisina, thirteen. Lalo bukas, ganyan pa rin.
Ilan sa mga humabol sa pagbili ng mga bulaklak ay ang estudyanteng si Anton na bumili ng isang bouquet ng sunflower dahil favorite ito ng kanyang girlfriend.
Kasi po, ah, tawag dito, magkahiwalay pa po kasi kami ng lugar. So, kumbaga, pag binili ko po, tawag dito, una pwede mabulok po.
Sa obserbasyon naman ng mga nagtitinda ng bulaklak sa Dangwa, mas marami ang tao ngayong araw kumpara nitong mga nakaraang araw. Karamihan din sa mga namimili ay mga estudyante at rose ang pinakamabiling bulaklak.
Ngayong date po ng thirteen po, ngayon lang po talaga yung maraming tao namimili. Kahapon po parang isa-isa, dalawa, makikita mo sa kalsada. Eh ngayon, punuan na po.
Aljo, maliban sa mga bulaklak, may mabibili rin dito ng mga chocolate at mga balloons. Pagdating naman sa presyo, walang pagbabago sa presyo ng mga bulaklak. Makakabili ka pa rin ng ah, two hundred pesos worth ng bulaklak. Depende yan kung gaano karami o anong klase o anong style. At ah, dahil nga sa dami ng tao, Aljo, yung mga barangay officials or mga barangay tanod dito ay patuloy naman sila nagpapaalala na mag-ingat sa mga magnanakaw. Aljo?
Right, maraming salamat, Noel Talacay.